Hey guys, so ngayon pala guys, hindi muna ako nagpapakita ng kalahati kong mukha dahil nakakahiya sa inyo, kaya ganito lang ako mag-vlog. So, hi mga ka-person. So, ang gagawin natin ay ano lang, i-explain ko kung paano ako nagka, ano dito sa kabila kong mukha. Basta, explain ko lang. Ano, mga ka-person, yung pinaka-first nito, may nagtubo siya dito na maliit. Para siyang maliit talaga. Mga ka-person, may nagtubo talaga siya dito. At saka yung pang second, ano siya, namaga siya ng kaunti na ganyan siya, nag-uldot siya guys. At saka yung pang third, ano na siya guys, yung parang naglaki na siya, yung naglaki na siyang ano, ganito, naglaki na siya. At yung pang fourth guys, nandito na siya, ang ganyan na siya guys. At saka naglaki na dito yung pigsa ko. At saka yung pang fifth, teka lang muna guys, huwag kayong maghitali. At saka yung pang fifth guys, ano na siya, hapdi na siya guys, at saka nandito na siya. Kaya hindi ko muna siya ipapakita dahil nakakahiya sa inyo. At yun lang, nag-explain lang ako kung bakit nagkaganito ako. At nagligo pa kasi ako sa dagat, kaya naglala yung sugat ko sa isang kabilang mukha ko. So yun lang, comment lang kayo dyan at mag-like and share. Bye mga ka-person!